Touchdown mga boss. Dito kami sa Acacia. Ay, mga tropa.
Ano magkano to? 300?
Sabi nga ni Boss Darius, magpwede ka mag-video, wag mo kayo may mention. <laughs> So ayun mga boss, <clears throat> naka-set up na kami. Ayan o, may kumakagat oh. Ayun yung ibang tropa doon. Tapos doon sa malayo yun. Dito sila.
Fish on, tilapia. Kulaki pre. Ay, lapad do. Fish on, Idol Sam. Yun oh. Pula. Tingin. Ayun, laki oh.
On. TikTok! Baka naman! Alis nag lang isa. Sapit kumakain to. <laughs>
Liwalo.
Mga boss, update lang. Medyo matumal pero okay naman. May pailan-ilan na tilapia. Floater kami ngayon dahil bira sa bottom. Boss KL, nakadali na ng hito yan. Yan o. Yan po. Ayos. Boss Darius. Yun, what's up? Mamaya lulutuin na namin yan. Catch and cook kami. Update ako mamaya mga boss. Yun mga idol. Lunch break muna kami. Catch and cook. Oh, ay mga nadali nila boss. Inihaw na hito. Woo! Boss KL. Kain mga idol. Fish on mga master. Yun mga boss. Tilapia muna tayo. Kuha lang tayo ng pangburo tapos okay na yun. Walang pumapansin sa bottom. Floater, meron tilapia. Fish on again. Oh, pinahangin. Fish on, fish on.
Update mga boss. Yan. Ito nga pala yung mga nadali natin. Oh. Tilapia. Puros tilapia. Oh, di ba? Pwede na. Tilapia, Boss Darius, Boss Nel, Tonton. Oh, yan na mga boss. Ayun, matumal ang dawit.